Kailangan, tagutom mo yun, oh.
Ayan, mahal yung saging dito sa Hong Kong guys, twenty-four dollars. May twenty-two. At nakakatawa, mayroon tayong bread. Mayroon silang bread na ganito guys. So, ayan, bibili tayo. So, ngayon lang ulit tayo makakatikim ng ganitong bread.
At least magugutom sixty-three.
Philippine product to guys. Masarap na ensaymada. <laughs> Pero sobrang tamis niyan.
Mm, kasama na.
Meron din ito, O B. <laughs> May pa-O B. Ito lang yung sa akin, be.
Okay na?
Oo.
Utang mo na, bukas ang bayad.
Ay, hindi pwedeng utang.
Sarap ng saging, pero mahal.
Hindi pwede.
Pero nung nakaraan na bum-, bumili ako nito.
Oh, ba't ang ube yung ini-insist mo?
Hindi, masarap yan.
twenty-two dollars.
Yan eh.
Sinasabi ko sa'yo.
Hindi ako mahilig yan. Natingnan mo na lang.
O, ito na lang ensaymada nga rod. O kaya yung panderegla.
Parang ang sa-, sarap na ensaymada, kaya lang sobrang tamis.
Ito, lahat na lang ng binta. Eh, talaga naman eh.
Hmm.
Talagang pinagpala talaga tong tindera na ito.
Siyempre naman.
Para mabilis maubos. <laughs>
Oo, kailangan. Kailangan daldal pag hindi nagdaldal, paano mabibenta?
Oo na.
Kung tahimik yung tindera, wala kang binta.
Kaya nga.
Oh, at least, busog na ako sa tatlong piraso ng saging.
Ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan.
Close up, close up.
Sinigang sa miso.
Up isa ngene kayo.
May Fuji bar din, meron din Skyflakes. Bumili tayo ng bread, guys. At saka Bear Brand. Yung gatas ko is Bear Brand. Tapos kape. Meron din silang miswa dito, oh. Ganito yung miswa ng mga Chinese. twenty-five. twenty-five dollar yung miswa nila. Doon ako bibili sa kabila ng gulay kasi mas mura doon. Dito sa loob, mahal. Nadama yung kay Manong na ano. Ayan, masarap to guys, oh. Ayan, masarap yan. Celery. Sapman. Only one. Parang ang konti ng ten dollar niya. <laughs>